Ang basihan pala ng maraming kaibigan ay magpainom ka araw-araw. Ngayong araw nga po pala ay nag-bake si Macy's ng homemade Dunkin' Donut. At syempre, pagkatapos ng ilang minuto, dumating na rin yung in-order kong tangke. Kasi nga nag-i-install ako ng aming poso o nawasa ba, gumagawa ako ng DIY. At syempre, tinikman ko nga po pala yung ginawa ni Mrs. na homemade donut. Pagkatapos ko nga palang tikman, ay binigyan ko nga rin ang aking lola at ang aking lolo na homemade donut. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang dating OFW. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Maraming nagsasabi sa akin, wala daw akong gaanong kaibigan. Kasi nga, hindi daw ako nagpapainom. Alam nyo, para sa akin, kahit wala akong kaibigan, okay lang. Matira na lang kung sino ang nandyan. Kasi ako paniniwala ako, hindi basihan ang pagpapainom, paglilibre, para lang dumami yung kaibigan mo. Masaya na ako kahit mag-isa ako, hanggat wala akong ginagawa at nagtatrabaho ako ng marangal. Nagsesemento nga po pala ako ng pinaglagyan ko ng PVC hose. Diyan nga po pala i-connect yung gripo para maging matibay siya at tumigas agad. Kasi nga hindi pa malinaw yung poso namin. Kaya habang naghihintay pa kami ng araw, sinisimento ko na at finifix ko na para pagdating ng araw ay kaka-install na lang. At syempre, excited tayo. Kasi nga alam nyo ba, dati pangarap ko lang magkaganito. Pero ngayon, unti-unti ko na rin nagagawa. At syempre, sinimento ko nga rin pala yung mga pinagbaunan ng mga hose. Kasama ko nga pala ang aking tatay, kapatid kong bunso, tinutulungan din ako. Ako na nga rin pala ang nagsesemento sa mga hose para maganda naman tignan at syempre, para matibay. Ganyan pala ako mag-construction. Alam nyo, kahit anong trabaho, sanay ako at hindi ako mahihiya kahit pagtawanan ako ng iba. Kasi sa totoong buhay, alam nyo, may mga tao na kapag nakikita kang naghihirap, masaya sila. Pag nakikita kang nalulugmok, masayang masaya sila at pagtatawanan ka. Ganyan ang realidad dito sa Pilipinas.
Bye-bye.
Hindi sila masaya kung ano man ang achievement mo at kung ano man ang ginagawa mo.
Ingat na, baby. Thank you.
Instead, hihilain kang pababa at para lang sila yung maging bida. At syempre, tinatabunan na nga po pala namin yung sinemento namin. At maraming maraming salamat. Pakishare naman ang aming video.